Ito mga kaagri, Team Palacio.
Ito, butas din to. Ito. Dito may gagalaw kay Lolo nga. Malalim to. Nasayad yung kon dito. Kinaban. Basta pipis ni Hamari, re. Yung may ko na to.
Ito, tinuturuan siya mga kaagri. Team, ano to mga kaagri, Team Palacio.
Ayaw kumaway naman niya. Nakikita ka sa TV ngayon.
Galing yung isa eh.
Layo nga naman.
Oo. Kaya talaga yan, tiga-tigapat lang eh. Pagka huwag kang matutulog naman sa tubig ah. Kain muna kay Lolo.
Ayan na.
Pipis ni Hama to eh. Yan muna kasi huwag muna isusog siya pag
Kalat, Brad. Nakikita ka, hindi ka mag-iskopa ng katawan mo. Puro tae ka.
Yung may tanda ko kasi yung anin. Ayaw kay Lolo. Bubukod ng kamate. Doon, platitesi rin ng kanyan. Oo. Kumain muna kayo sa inyo. Bumili ka muna ulam. Ay, paluto ako dun eh. Ala pa rin, nagpapagit dyan eh. Pangan tao eh.
Dapat kay bata niyo ba, manap pinadala.
Hinaliguan mo na ng konti para mawala init ng kalabaw. Ayan na.
Yan na.
Ang kanya yun. Talagang ilalagay kita dyan matigas ulo mo.
Bulo-bulo ka, kung pagulira mo lang ito mo.
Ayan.
Hindi, yan. Sige, pagkikanyan mo. Hindi alam ano eh.
Ayan. Ayan na, patay mga kagri. Ayan na mga kagri. Binita kaya mong. <laughs> Nakapagpakitang gilas si Iko na.
Para kainaw, magpipipil mo.
Ayan na. Naku po, yari ata to mga kagri. Ayan na mga kagri. Yabang, nakapagpakitang gilas ah.
Are, kasi!
<laughs> Ito yata, ay natatakot sa akin. Layo tayo ng konti. Dito tayo. Ah, tinitingnan ako eh. Ah.
Natakot eh.
<laughs>
Sa akin man eh, pala kaya lumabas.
Paano?
Pala, ayaw nabibidyohan.
Dito tayo, dito. Ayan na mga kagri.
Takot na rin ka. Nagputa panting na. Anak ng putang ko naman, baka mahiga pa rin putang na.
Ayan na. Ayan na.
Huwag muna pipitikin, atakin mo muna.
Ayan na, ako mga kagri.
Takot ka kaya ako.
Ayan na, ako po. Ayan na, boom, bang. Ayan na, mga kagri. Kaya mo ba yan? Yabang babae lumabas. <laughs> Yabang ah. Hindi ka baong lumabas ngayon, kuya nga. Mukhang lumakas yung kalabaw mo ah. Yeah.
Pero kung iba pa, hindi babae lalabas.
<laughs> Kabaong sana, no? <laughs> Mga kagri, Team Palacio, mga kagri. <laughs>
Natakot, nakakakit kasi Gabi, ayaw na kumala.